Ayan, iba na si Kuya Val ngayon ah. Bagger na. <laughs> Eto. Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya Val Santos Matubang.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga Kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, maraming pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Hello po sa inyong lahat mga Kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga Kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga Kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ayan, iba na si Kuya Val ngayon ah. Bagger na. <laughs> Eto. Yan, hindi pa po tayo tapos. Andito ating mga sakalam na galing dait po mga kalingap, ang ating mga magwagwapo na team Kalingap. Ayan.
Pag pinuno natin ng dilata sa
Ay, dito sa ano? <laughs> Ibigay na pero kunin. <laughs> Ayaw dong, hindi yan laruan dong. Hindi yan laruan.
Mainit?
Olaf!
Ah, sige kon.
Love!
Ah.
Wait!
Adawatan ko lawi. Salamat.
Apa ni?
Sige ito.
Suka.
Mm.
Ate.
Suka.
Thank you.
Oh, sige pa.
Saging. <laughs>
Ayun, <laughs>
Saging.
Isa lang, isa lang, isa. Isa lang, isa lang, di makakabal.
Doon sa ano, tinitigilan namin, ganito. Yung pag may nag-ihaw ng saging, doon kami natigil lang ano, sa biyahe.
Ah, masarap itong ano, oh. Tissue daw palaman. <laughs> Tissue daw palaman. Kain tayo ng saging. Bahala saging, basta labing. <laughs>
Bawal ang soft drink.
No.
Ah, kompleto na.
Apa? Na.
O, yan. Isa.
No.
O, dalawa.
Ini.
Ah.
Walang Sprite?
Okay, ha?
Sprite, ah, Sprite.
Ah, Sprite?
Sprite, gidawat ang Coke. <laughs> Gidawat, Sprite na pero ang Coke, tinangka. <laughs> Coke. Coke. Inano na Coke.
Bro! Kay Bal na lang ito, ayoko. Kay Bal na lang.
Ah, ito tayo.
Oh, masarap yan, turon. Salamat. Say thank you.
No, na eh. Mga.
<laughs>
No.
Tulo mo, tatlo. Bilangin. <laughs>
Kuha ka na.
Butong ko, butong, butong.
11.
Oh.
Atid na, may butong doon, oh.
May buko, buko. Ayo.
Buko juice.
Butong.
Oh, buko juice.
Ayo, buko.
Malamig. Ambasadura, buko juice daw.
Hoy. Buko ni buko.
Jimmy!
Akol Demi!
Jimmy! Hoy! Bukod niyo.
So, Akol Demi!
No.
<laughs> Hindi tayo. <laughs> Sarwara.
No. No.
Mara-mara! <laughs> Hindi makinig.
Di narinig.
Busy sila, busy.
Busy, busy. Hayaan mo na mamaya na lang.
Hoy! Oh!
Kwan, buko juice daw!
Hmm?
Buko juice! Buko juice.
Ah.
<laughs> Dili init ang kulawi.
Ito eh.
<laughs> Hapit naman hurot. <laughs> Larga, salamat. Si Utso ni Kaon pod.
Masaya dito sa Mindanao. Kaya sabi ko lang, no. Wait.
Oh. Doon kasi ano, ulan.
Alam.
Bagyo. Dito walang ano. Ulan. Hirap doon.
Kasi wala naman doon ang ulan.
Ang bahay doon, kubom, ano doon, daanan ba, masikip. <laughs> Paglabas mo, sunday bahay sa labas. Pwede. Dito ah.
Dito din maraming kakilala.
Marami, oh.
Basta gusto mong mulaag, ay kalaagan.
Oh.
Dito inig mulaag ka. Vlogger to, vlogger no.
Ano naman? Ito lang dito.
Nung malaman ko nga sa Dudong na doon nagbili ng dote, sabi ko, ba't doon ka nagbili sa Alawihaw?
Malayo ang sino?
Diyan, sa kaan man ito.
Nana na!
Urban Food.
Nana! Nana!
Wala nang buko juice ang na?
Wala. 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 Wala lagi.
Ano si Birador? Gol! Gol!
Mirador!
Buko juice!
Mga tao dyan, mga bungol man.
Buko juice! Buko juice! <laughs> Buko juice! Kain tayo ng saging. Inom ng buko juice.
Ay, punong-puno.
Buko juice, ante.
Ganyan <laughs> ito, ganyan yan.
Yan, ganyan dito.
<laughs> Bawal yung kulang kasi ano, may iba, may reklamo.
<laughs>
Bakit hindi puno?
<laughs>
Oh. <laughs> 10 yan, oh.
Ganon.
Ano yan? <laughs> 10 lang, oh.
Ganito pala dito.
10 piso yan.
Dapat ganito lang lagay namin. Ano,
Yung plastic, ano.
Ito talaga puno-puno.
may nareklamo pala.
Plastic bottle.
Oh.
<laughs> Sabi nga naman, isang puno.
Iba.
Ako hindi pa punuin.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Birador! Ano yan? <laughs> Ano?
Bakit patalikod? <laughs> Birador! Ba't patalikod ang kain?
Yung harap yan, oh. Harap sa ilaga.
Ay, nakaharap pala sa dalaga.
Sa dalaga nakaharap.
Oh.
Kaya pala. Chick boy pala ito.
Kaya nga, check boy na walang jowa yan.
<laughs>
Check boy na walang jowa.
Nga.
Chick boy na available always.
Pag sa ano, napapansin yung mga dalaga sa kalsada.
Wala, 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 wala jowa.
Barato mo na din na kay Kuan. Kanang online na.
Ha?
Diyan, diyan, ante. Diyan sa harapan ni Birador. Mura ang mga bilihin dyan.
Ito?
Diyan, oh.
Mura dyan.
Yan, oh.
Ba't pumunta pa si Uncle sa kabila? Dito umuhan. <laughs>
Hoy! Sabihin mo daw kay Kuya Val, dito daw ang mura.
Ante, doon na nakabili.
O, dyan.
Ay, kapareha lang, ante. Pareha lang yan sila.
Mura. Parehas lang, parehas lang.
Mga online na.
Sena.
Yung bahay ko.
Ah, doon si Uncle Salvar kumuha. O, ay, Uncle, ano, Demi.
Oo, kasi doon kumuha si Uncle Demi.